Yan guys, oh. Papalutangin namin yung ano eh, para siguradong magandang binhi. Mga ipa-ipa. Yan na guys, oh. Naanod na yung ipa. Yan guys ay binili namin binhi para masiguradong lahat ay natubo. Napalutang sa tubig yung mga ipa-ipa. Yan guys, oh. Dami, oh.
Local ang nag-ano yan. Tracer.
<laughs> Para sigurado guys na maganda ang tubo ng palay, yan oh, ng binhi. Tatanggalin na yung mga ano, pag nalulutang yung mga ipa. Yan guys ay bagong bili na binhi.
Puro ipa. Bagong biling binhi, puro ipa.
Puro ipa. Yan guys, oh. Hindi na rin yan guys tutubo ay kaya napalutang na namin. Yan oh. Napakadami oh. Daming nabawas. Yan oh. Dami na oh. Doon na sa baba. Pati guys yung mga buto-buto ng damo niyan. Yan, lutang din ang mga buto ng damo niyan. Dami oh. Oh, ang dami. Wala nang tira halos sa biniling binhi. <laughs> Kakaunti nang natira.
Okay na.
Ang dami. Yan guys, ang dami oh.
Oh, isang balde na eh.
Yan. Nandun na. Nahati na.
Isang balde yan.
Ang dami pa rin nalutang oh.
Bagong biling binhi.
Wala nang tira guys. Oh, yan oh, napakarami pa oh.
Wala nang tira.
Hindi na rin yan guys tutubo, ipa na yan eh. Ang dami. Wala na rin isa oh.
Wala na.
Pantay na. Ang dami pa.
Ang pasikip pa ito sa pundahan eh.
Hindi na rin naman natutubo. Ano, pati buto ng ano, damo.
Ano yan?
Lutang, mga itim. Yan guys, ang technique pag hindi kayo sigurado sa binili niyo yung binhi. Para maraming tubo. Tanggalin na yung ipa. Yan guys, oh, ang dami pa oh. Ang dami nang nabawas. Sa isang balde.
Ito.
Ito guys, yung wala na oh, wala nang ipa oh.
Ano?
Hindi na nalutang. Mas maganda nga pala sa ilog magpalutang ano.
Wala na yung ating tali.
Ha?
Ano?
Yan guys, tatali na natin. Bababad na. Yan guys, oh, may natitira pa.
Parang ang dami pa, no? Ah, kaunti na. Ano, ang daming buto ng ano, mga itim.
Lutang ano.
Hmm.
Okay.
Ang dami pa. Wala nang natira sa isang balde.
Parte na lang natira.
Ayos na siguro yun. Meron pa din. Ang dami. Ayos na.